Yon mga idol, panibagong araw, panibagong pag-asa na naman ng mga idol. So gusto ko lang pong magbigay sa inyo ng paikot-ikot reels ngayong araw na ito. At yun na nga mga idol, no? So ito po, ginawa mo na ang lahat, no? Naging consistent ka sa pag-upload, nag-engage ka sa kapwa mo, nagko-comment
Ka, nagsishare ka ng kanilang mga video, ngunit sadyang pula pa rin talaga ang iyong dashboard. Ano ba?
Ang kulang ko at nangyari sa akin ng ganun, bakit ganun na pula pa rin, wala pa rin pagbabago. Yan mga idol, ikot muna tayo mga idol, ikot muna tayo. So mga idol, maaring mayroon ka pong nakaligtaan o kulang sa ginagawa mo. Nagawa mo na nga po mga idol yung maging consistent sa pag-upload at siyempre nagawa mo na rin po yung pakikipag-engage, ngunit mayroon pong kulang. Yan mga idol, yan may kulang ka. Ikot tayo. So ang kulang mo mga idol ay wala ka pong tinatawag na logicalengagement. Ano nga ba ang logical? Pag sinabi nating logic, ibig sabihin yung isang bagay na pwede mong maging kapupulutan ng magandang advantage or tinatawag nila na magiging panalo ka doon, panalo siya. Win-win solution. So ikaw po dapat ay mayroon pong logicalengagement mga idol. May engagement ka nga ngunit hindi logical. Nag-engage ka lang, hindi mo siya niyakap ng buong buo. So ang gagawin mo mga idol is gamitin mo yung tinatawag na logicalengagement. Puntahan mo yung bahay nila isa-isa at pag siyempre mga idol, pag napuntahan mo yung bahay nila mga isa, pag may tala ka, pagpatala ka mga idol, wag na wag mong ipagdamot yung tala mo mga idol. O, kung wala ka naman mga tala mga idol, o, kasi wala kang tala eh. Mahirap ka, sinasabi mo, wala po talaga akong pera mga idol, wala akong tala. Kung wala kang tala, mag-comment ka po doon ng maayos yung galing po sa puso mo. Yung magko-comment ka lang din po ng congrats, let's go, count me in. Wala po mga idol, hindi po tatagos yun, no? Hindi papasok po doon sa mga niyakap mo o yung pinuntahan mong bahay, yung salitang count me in, let's go. Hindi ka po papansinin nun mga idol sa dami ng gumagawa ng ganun mga idol. So sana ang gagawin mo mga idol logical. So kung wala ka mang magandang iiwanan doon mga idol, huwag ka nang mag-engage. Tigil mo na yan, no? Kung ganun lang po ang ginagawa mo mga idol na hindi ka rin pala nagmamahal sa iyong kapwa, ang gusto mong mahalin sarili mo lang, itigil mo na po mga idol yung ginagawa mong pagre-reels, itigil mo na mga idol yung ginagawa mong pagsisikap dito sa Facebook kasi gusto mong ikaw lang ang umangat.
No? Ikaw lang, hindi pwede mga idol kasi kailangan pagka once na gusto mong umangat, may mga tao ka na katuwang, katulong sa
Pag-angat. Pero kung gusto mo na ikaw lang, magsulo ka dyan, no? Hindi ka namin ano mga idol, hindi kita bibigyan ng mga gandang tips kasi gusto mo magsulo dyan eh. Ayan mga idol, sana itong ginawa kong reels ngayon ay naka tulong. At syempre mga idol, huwag kalimutang i-follow yung ating page. O, di ba? Yan na naman sinasabi ko. Ang pag-follow napakadali lang, no? Napakadali yung pagpadami ng follow, napakadali lang. Ang mahirap, no? Ang alam niyo ba mga idol, ang mahirap? Ang mahirap is yung pag-share nito. No? Kasi iniisip mo, pag sinishare mo itong ginawa kong video na ito, ako ay magiging mayaman mga idol. Yung isang share mo, hindi pa yung magiging ikakayaman ko mga idol. No, bagkus, baka ikakasama ko pa. No, yung pag-share nito mga idol, yan ang mahirap. So, i-share mo na. Bakit? Wag ka na mag-isip na baka pag nag-share ako nito, madami ang magiging views, magiging matagumpay ito. Mga idol, wag kang maging selfish sa sarili mo. Ilagay mo lagi sa isip mo mga idol na yung pagbibigay mo ng share is tulong mo yun sa tao na hindi mo man siya kilala in personal, pero nakakatulong ka sa kanya. Mas maganda na yung ikaw yung may magandang iniwang memory sa yung Facebook. Ayan mga idol, sana nakatulong itong aking ginawang video ngayon. Patuloy at patuloy lang tayo mangarap. Ayan mga idol, follow for more and ingat po kayong lahat.